Pagkakaiba ng salto tsaka angat sarado. Ito, magandang topic to, no? Pagkakaiba ng salto tsaka angat sarado. Pag sinabing angat sarado, eto yung pag binitawan mo, halos umiikot na sa area agad. Wala pa yung target niya, lumilipad na siya. No? Inaantay niya lang mag-engage yung kalaban, doon niya tatamaan yun. Minsan to umiikot sa taas, pumupukpok, ng ganon, kung mababagsakan niya yung kalaban. Kaya mahirap tong angat sarado. Kumbaga, pipili ka rin ng angat sarado din na manok para dakutan sa taas. Ayun, may chance ka. Ito namang salto, angat din to pero maano lang to, pumipitik-pitik lang tong ganon. Hindi to pipitik pag hindi ka tatamaan. Tsaka saktong-sakto lang dun sa manok. Halimbawa ganyan. Ayan. Ganon. Ganon ang salto. Kakating ka lang niya. Sa bitaw, makikita mo na agad yun. Mga ano, salto, angat sarado, ano. Dito naman sa cutting, ano, sa cutting. Makikita mo yung cutting ng salto. Ano. Pag nag-cut yun talaga, tinamaan ka talaga, warat. Yung may ganyang manok si Atong Ang. Minsan marami siyang ganyan eh. Mahilig to sa salto si Atong Ang. Pagka umangat, saktong-saktong tatama doon sa kalaban. Aangatan niya, aakyatin niya yon. Kung umangat tong kalaban ng gano'n, aakyatin niya yon. Gano'n, salto. Babagsak ka, wasak. Isang birahan lang. O kaya yung kontra-tempo. Kadalasan tinatalo nito yung mga angat sarado. Kontra-tempo, lilipad na gano'n. Pag nakaganon na yung dalawang paa, saka uh, sasaltohin ng gano'n. Babagsak yon doon din sa pwesto niyang gano'n. Hindi tumatawid yung salto, hindi tumatawid yung sa kabila. Kaya napaka, napakahirap kalaban ng salto. Hindi kamukha nung angat sarado, no? Pag angat nun, bagsak, minsan nakatalikod pa, hindi hirap ang bumirit, nabibira nung kalaban sa likod. Kanya, mahirap. Parang nervyoso yung angat sarado. Wala pa yung kalaban, hintayin yung nasa taas na gano'n, iikot-ikot dun, sabay babagsak. Ay, mahirap yun kung ano, madadali siya ng ibang manok, mga grounder, talo rin siya doon. Yung kadalasan to, no, yung Yung pinag-anuhan niya, yung pinag-take offan niya, doon din ang bagsak niya. Oo. Pagka ang salto pumitik ng ganun sa taas, makikita mo yan, ganyan din. Eh, madalas yan sa sweater. Minsan nilalagyan nila ng kelso. Diyan ko nakikita yan yung sasaltong ganon. Bababa din dun sa ugali kasi ng mga kelso yan. Minsan nakukuha na rin ng sweater sa maraming mga sa process.